Guys, nakakatuwa. Ang daming mga actors na nakatrabaho ko at mas senior sa akin na I look up to, nagdi-DM, nagtatanong about health and fitness, yan, about breakfast, breaking fast, yung mga ganyan, yung mga high protein, yung mga techniques para lalo maging sexy at hindi mag-gain ng weight. Thank you, na-appreciate ko kayo, kinikilig ako. Kami ni Mrs. from the bottom of our hearts. Tapos yung kabataan, nakakagulat. Ang trip na trip nila yung mga kanta namin. Nila-like, sinishare nila. Gustong-gusto nila yung mga verse ni Mrs. o verse ko, yung chorus o yung intro. Wow, thank you, na-appreciate namin kayo. At lahat sa inyo, gusto ko kayong sagutin lahat. I do my best at marami nang hihingi ng pera at ganyan. Kung sobra-sobra naman, di ba? I would love to share. Kaso nag-iipon po kami para pag nagkaanak kami and sa mga businesses, di ba? Ang advice ko lang sa mga nanonood, kung may disiplina tayo para kumain ng sustansya, mag-workout, may time management, may disiplina rin tayo mag-ipon at mag-invest. Pinakamaganda, property, ganyan, di ba? Tama kayo, mali ako, Doctor, do what works for you.